Hello mga kasari! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'll be sharing to you about sa pagpapautang. Na hihingi ba ng tulong financially. Parang feeling nila marami akong cash, marami akong pera. Hindi lang nila alam. Kaya mukhang malaki lang aking tindahan dahil pinaikot-ikot ko lang yung maliit ko na. Iniisip ko na, sabi ko, hanggat maaari, ayokong magpapautang kasi ako mismo ay hindi mahilig mangutang dahil takot talaga ako mangutang, as in takot ako masigawan, takot ako na ayaw ko yung dinisturbo ako na umagang-umaga katukin ako para maningil ng utang. Hate ko pa naman talaga yon. At saka stress, masakit sa ulo ang pagka maraming utang. Eh, minsan iniisip ko kasi, sabi ko, since na kayo naman ang lumapit sa akin at meron naman akong konting naipon, why not susubukan ko? Pero bago ko pa yun nag-decide na magpautang ng pera, tinitingnan ko muna ang kanilang muna kung ano ang kanilang mga trabaho, kung kaya ba nilang, kilala ko ba sila, sino ba sila, at iniisip ko ba na saan ko sila hahabulin kung sakasakali. So, nung ko yung mga tao, sabi ko, since na nagtatrabaho naman sila sa mining company, kasi dito sa amin kasi mga kasari, meron kasi ditong mining operation. Kaya nung nalaman ko na sila ay mga nagtatrabaho sa mine naman, ganun kalakihan eh. At saka unang-una, iniisip ko, paano ang kanilang kita. Kaya ang ginawa ko, kinausap ko po yung sekretary ng opisina kasi kilala ko man sila. Sabi ko, may mga tao na umutang sa akin ng cash. So ayoko yung habulin sila kung saan sila, kung sila pupuntahan. Kaya kinausap ko yung nasa opisina. So, pero bago noon, kino-confirm ko sa mga nangutang na hangga't maaari, i-deduct na lang doon sa opisina yung kanilang mga nakuha. Kumbaga, i-deduct na lang sa sahod nila doon mismo sa opisina. Yung secretary na mismo ang mag-deduct sa ano nila, sa utang mula sa kanilang sahod. Kaya ayun, medyo okay naman din. So, so far so good. Maganda naman ang kanilang performance, ang nagbabayad. So, Tuwing ang bayaran, tuwing twice a month, 15 at saka 30. So mabilis lang talaga ang pera sa pagpapautang ng negosyo. Kasi madali lang eh. Pero piliin mo pa rin yung mga capable na na mangungutang. Hindi ka lang basta-basta na, oh, nagpapautang ako ganito ganyan. So since na sila ang nag-offer sa akin kung ilan ang porsyento ng kanilang babayaran, so pumayag din naman ako kasi sila ang nangangailangan eh. Hindi ko ino-offer yun. So at the same time, maganda naman, so far so good. Yung iba din dito sa tindahan ko nangungutang. So bali meron akong dalawang loyal na na customer na nagtatrabaho din sa mining at dito na sila nangungutang sa akin kasi mga solo parents sila eh. At saka ang napapansin kasi nila kaya sila gusto dito sa akin at hinikayat yung isa pa niyang kaibigan dahil hindi ko raw dinadagdagan ang kanilang listahan. Kasi dati doon sa kanilang kinukuhaan, minsan nagtataka sila, ang laki-laki na kanilang binabayaran. Eh, ang alam nilang kinuha ay kukunti lang kasi naglilista pala sila din ng sariling listahan nila. Kasi ako mismo, pagka kumuha sila ng produkto, kung kumuha sila ng items, hindi ko na ina-itemize ba. Pagka kumuha sila, diretso ko na na tinutotal. Kaya sinasabi ko sa kanila, oh, yung nakuha mo, example, 200. Itatali ko na siya diretso 200. Yun pala sila din ay nagtatali ng ganun din na exact amount. Kaya pagdating sa bayaran, magkatugma ang aming listahan. Kaya tuwang-tuwa naman sila. 'Di ba? Dapat maging honest talaga tayo kasi para maraming lalapit sa atin. Kasi malaking ano na din yun, malaking opportunity. Kaya maganda ang negosyo na nagpapautang. Actually, sa ngayon, nag-iipon ako. Gusto ko naman medyo madagdagan ang aking initial na capital kasi konti lang yun eh, kasi tubo lang din yun ng aking sari-sari. Sabi ko sa susunod, by next year, sana madagdagan uli yun ang aking capital. At since na sila naman ang sila naman ang lumapit sa akin, so why not grab the opportunity? Sabi ko, hanggat merong mining company na nag-ooperate dito sa lugar namin, I try na tulungan din yun yung mga tao. Hindi naman ganun kalaki ang tubo, tama-tama lang din na makatulong sa kanila ba. So I hope guys, meron kayong natutunan sa videong ito na sa pagpapautang, kailangan piliin, kailangan Maging wise tayo, alamin ang mga bagay-bagay, ang mga advantages, disadvantages, at saka wag basta-basta magpapautang kasi ako never ako nagpapautang dito sa mga kapitbahay namin. Yung sabihin lang nila kasi magbibenta kami mamaya ng saging or meron kaming ibibenta na uling or meron kaming ibibenta na kopra. Hindi po ako agad-agad nagbibigay doon sa kanila kasi mamaya kung takbuhan ka, so wala na. O di ba? Ang laki ng mawawala sa'yo. Eh, kung doon naman sa mining, automatic na magbabayad talaga sila sa akin kasi mismo na ang taga-opisina ang magdeduct sa kanilang sahod. Kaya yun, is a big opportunity na din yan. Kailangan maging wise tayo.
Bye! God bless all. Sana may natutunan po kayo sa video kong ito.